Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-lacing ng thirty-six holes na hub dito sa twenty-four holes na rim. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so gagawa na naman tayo ng wheel conversion. Actually, itong pangharap, nagawa ko na siya kagabi, na-lacing ko na siya. Para matesting ko rin kung tama nga yung mga sukat ko, yung mga tension, yan. So, mukha namang okay, goods naman. So, gagamit tayo ng dalawang set ng rayos. Isang twenty-sixer, saka isang twenty-niner. Dito sa twenty-sixer spoke, ang sukat niya ay two fifty-eight millimeter. Dito sa twenty-niner, ang sukat niya ay two hundred eighty-five millimeter. Iisa-isahin natin yung step para hindi kayo malito. Sa first set, gagamit tayo ng twenty-sixer. Okay, so pili ka lang ng kahit anong butas dyan sa hub. Unahin natin itong drive side. Pag ganito yung pasok ha. Yan, pag ganyan. Okay. Tapos, mag-i-skip ka ng dalawang butas. Ito yung naunang rayos. Bilang tayong dalawang butas. one, two. Rayos, dalawang butas, rayos. Yan. So, uulitin mo lang yun hanggang mabuo mo yung first set.
So, recap natin guys ha. Ayan ha. So, meron tayong rayos, dalawang butas, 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 rayos, dalawang butas. Okay. So, dapat maging ganyan yung itsura ng hub nyo ngayon. So, para mabuo itong first set, ikakabit na natin dito sa rim. So, pili ka lang ng kahit anong rayos dyan. So, dito tayo magsisimula sa pangalawang butas mula dito sa butas ng pito. Mag-i-skip lang tayo ng isang butas, tapos sa susunod na butas, dun tayo magpapasok ng rayos. Gets? O tara, gawin natin. Yun. Tapos, lagyan natin ng nipple. Paglagay ng nipples guys, iikot mo na siya, higpitan mo na siya ng tatlo o apat na beses para hindi siya makalas. Nakaisang rayos na tayo. Itong pangalawang rayos, ipapasok natin dito sa one, two, three, four. Pang-apat na butas. Meron tayong in-skip na tatlong butas. So, one, two, three. Tapos, i-lock natin ang nipple. one, two, three, four. Yan. So, dapat ganyan yung itsura niyan. So, yan. So, uulitin mo lang yan hanggang mabuo mo yung first set. O, ayan na siya guys. Tapos na yung first set. So, second set naman yung gagawin natin. So, second set, ang gagamitin natin itong twenty-niner. Dito sa gagawin kong build, mayroon akong isang twenty-niner na spoke na iba yung kulay. Yan, kulay pula. Wala lang, trip ko lang. So, dito mo siya ipapasok sa kanang butas nitong mga first set. So, dito mo siya ipapasok paloob. Yan. Dito mo siya ipapasok sa kanan. Yan, dito. Pag napasok mo na, pwede mo nang i-lace yung second set. Ang gagamitin nating lacing dito ay two cross. Paikot ang gagawin natin, pakanan lahat. So, mula dito sa unang rayos na to, ayan ah, dito ah. So, one, two. So, dito tayo mag-overlap. one, two. Ganyan siya guys. So, dito natin siya pinasok, di ba? Tapos, bumilang tayo ng isa, dalawa. Sa pangalawa, dun mo i-overlap sa likod. Tapos, ilalabas mo dito. Pagdating dito sa rim, itatapat mo naman siya dito sa gitnang butas. Yan. So, di ba meron tayong tatlong butas dito sa rim? Dito mo siya itatapat sa gitna. Yan. Kukuha tayo nipple. Pasok natin dito. Tapos, i-thread natin siya. one, two, three. Yan.
Ulitin mo lang hanggang mabuo mo yung second set. Okay na guys, ayan na yung second set. O, di ba? O, tapos, doon naman tayo sa kabila. Ayan, dito na tayo sa non-drive side. Sa third set, parehas lang yung gagawin natin katulad ng sa first set. So, lahat ng twenty-sixer na rayos, ipapasok natin ng paganyan. So, para hindi ka malito kung saan mo ipapasok, dito mo siya i-check. So, dito ka magbabase, dito. Yan, sa dalawang triangle na yan, di ba? Sa kabila, tapat mo. O, di ba? Saan nakaturo yung triangle? Di ba? Dito. Diyan siya nakaturo. So, diyan mo ilalagay yung third set mo. Ayan, ah, ganito yan eh. Pagpasok mo, rekta siya dyan. O, di ba? O. Kasi kapag dito mo pinasok yan, haharang siya sa loob. Papasok siya dito sa loob ng triangle. Ayan. Pag tinapat mo, saan siya nakaturo? O, yan. Doon mo tapat. Hmm, pasok mo. Saan siya nakaturo? Di ba dito? O, pasok. Pattern gaming lang tong lacing. Napakadali lang. Sa una, syempre, mali, nakakalito. Pero kapag nag-gets mo yung pattern, ayan, saan, saan siya nakaturo? Saan nakaturo to? Dito, di ba? O, pasok. Hmm, saksak lang ng saksak. <laughs> Ayan, okay na siya. At ikakabit na natin sa rim. Pili ka lang ng kahit anong rayos dyan. Tapos, itapat mo lang dito sa butas kung saan siya mas hindi lubog. Yan. So, dito, lubog siya. Pagdating dito, lubog siya. Yan, nakalubog siya dito sa loob. So, pag dyan mo linagay, uh, lalagpas siya sa nipple. Eh, try natin dito. Ayan, sakto lang siya. Ayan, oh. Hindi siya lumulubog, hindi siya pumapasok. So, dito natin siya ilalagay. Pasok natin, kuha tayo ng nipple. Tapos, thread natin siya. One, two, three. Yun. Pag nakabit mo na to, meron ka ng reference. So, hindi mo na kailangan magbilang-bilang pa. Mag-i-skip ka lang ng isang butas. Yang, yung matitirang butas na yan, yan yung para sa fourth set. So, wala nang pupuntahan na iba yung fourth set. Doon na lang. Di ba? O, yan. So, skip butas. Dito natin ilalagay sa pangalawa. Pangatlong rayos. Skip tayo ng butas. Lagay natin dito. Pang-apat na rayos. Skip tayo ng butas. Dito natin lagay. Pasok nipple. Okay. So, panglima. Skip tayo ulit ng butas. Dito natin ilagay sa kabila. Pasok tayo nipple. Tapos, i-thread. One, two, three. Pang-anim na rayos. Skip tayo ng butas. Dito natin ilagay. Okay. At i-thread mo lang. At tapos na ang third set mo. O, ah, dapat ganyan yan. Okay, so dito sa fourth set, medyo baligtad naman yung gagawin natin. Doon sa second set, ang pinili natin itong kanan, di ba? Pero ngayon naman, sa fourth set, dito tayo. Dito natin siya ipapasok sa kaliwa na butas. Tapos, bibilang tayo ng dalawa. One, two. Pagdating sa two, overlap. Labas dito sa kabila. At itapat mo dito sa butas. O, ayan. Okay, so pangalawang rayos. Ayan, kaliwang butas. So, bilang tayo dito. One, two. Pagdating sa two, overlap. Labas. Tapat dito sa butas. Yan, pangatlong rayos. Pasok dito sa kaliwang butas. Okay, tapos bilang. One, two. Pagdating sa two, overlap, tapat sa butas. Yan, ulit-ulitin mo lang hanggang mabuo mo yung fourth set. So, ayan na, tapos na yung rim natin. So, thirty-six holes hub sa twenty-four holes na rim. So, dapat ganyan yung pattern na mabubuo mo. Okay, so yun lang. Kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa dito sa build natin, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos!
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.